Yung mga bata dyan sa daycare, hindi maalis. Yung mga lolo't lola ko, hindi maalis. O, gamitin nyo muna yan. One, two. One, two, sawa. O, eh gusto ko lang kayo i-update. No? Alam nyo, lima singko ang akusasyon ngayon sa mga taong gobyerno. Tama ba? O, hindi naman natin masisisi ang taong bayan. Talagang talamak eh. At ang naperwisyo, mamamayan. O, akalain mo Pilipino ngayon, pragman na. Pag umulan, swimming. Kaya nagalit ang taong bayan. Kaya ang taong bayan, naghihinagpis, nanggigigil. I hope uh, on what they're doing right now in the national government ay talagang merong mapanagot. Uh, hayaan natin sila. Yung mga proper forum, body, or ahensya ng gobyerno na mapapanagot ang mga may sala o nagkamali. Ngayon, tayo sa Maynila, iba ang approach. Ilagay sa tama yung mali. Pagka mali, pinapagalitan. Pero hindi pwedeng galit lamang. Kailangan i-guide mo rin paano itama. O tingnan po ninyo. Nais kong ipabatid sa inyong lahat dito sa Tersera Distrito. two thousand twenty-two, twenty-three, twenty-four, at twenty-five. Itong mga kontraktor, hindi nagsipagbayad ng buwis sa Maynila. Napag-alaman ko. Dahil sa inyo. Dahil dyan. Anong ginawa ng inyong pamahalaang lungsod? O, binigyan ko ng S O A. Hinabol natin. Bakit? Yun ang tama. Yun ang legal. Yun ang tamang pamar. Kaysa ituro ko ang daliri ko. Ito, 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 ito. Walang, walang mangyayari doon. Wala. Hayaan natin. Yan, Senado, nag-iimbestiga. Kongreso, nag-iimbestiga. C O A, nag-iimbestiga. Ang Presidente, nag-iimbestiga. Hayaan na natin sila. Basta tayo, what is due to the city, kung ano ang marapat para sa syudad, dapat makuha ng syudad.
Why? Eh yung, ito, wag ka nang lumayo. Ito, ito, ito. Ito, tingnan mo to. Ayun oh, may business permit oh. Ayun, ayun, nakita ko na. Oh, may business permit. Anong ibig sabihin? Maliit na pwesto, nagbayad ng buwis sa lungsod. Kina- kinilala ang pamahalaang lungsod. Bakit sa kanya applicable ang batas? Bakit sa malalaking kontraktor, hindi? O, sa Maynila, iba kami. O, tayo, sinuwa natin. Ano ngayon ang naging pabor para sa atin? Kasi importanteng malaan to ng taong bayan, dala ng tayo'y puro taga Maynila. Sino hindi taga Maynila rito? Sino taga Maynila? Taas ang kamay. Exactly. Because there must be government. There must. Kailangan may gobyerno. Oh. Ano naging epekto? Mga nanay ko, mga tatay ko, nais kong ipabatid sa inyo, lalong-lalo na sa mga barangay official. Noong Biyernes, nakakolekta na tayo ng ninety-three million pesos. From zero. From wala. Hinabol ng pamahalaan, nagbayad sila. O, yun, paano, Yorme, paano yung hindi magbabayad? Okay. Huwag kayong mag-alala. Ito nga, dinemanda ko eh. Ayan, dinemanda ko yan, kriminal. O. La. Bakit? Eh, yun ang tama, kaysa akusahan ko eh. Di ba, kaysa turo ko lang na yung turo daliri ko. The legal way, the proper way. Oh, ninety-three million. O, gusto ko ipaalam, lalo na rito. Uh, may mga karanasan sa Rasak. Ha? Malapit sa inyo to eh, di ba? O, gusto ko ipaalam sa inyo. Yung sinira na building ng kontraktor noong Biyernes, oh, nagbayad sila ten point four million pesos sa lungsod ng Maynila. May pasok ha? Walang ulan. Oh. Mga bata kasi, no? Yorme, baka naman. Tirik ang araw. Ay, mag-aral kay Maigi. Ang ganda ng library niyo. Ito, kwento ko mamaya. Kinukwento ko lang muna, saan tayo papunta? At ano ang mga dahilan na kung bakit ka kailangan magalit at kailangan ka magpatawad at kailangan mo maggobyerno.
Dahil wala namang perpektong sitwasyon. Pero ang isang resulta, hindi pwedeng maitanggi na mukhang tama ang ginagawa ng inyong pamahalaang lungsod. E biruin ninyo, mga nanay ko, mga tatay ko, e paano halimbawa, katulad ng dating sinundan ko, ikinipik balikat lang ang lahat ng ito. Magkano nawala sa atin? Malaking pera. Eh bakit siya? Pinagbabayad natin. Ayan. Makikita yung permit ayun, may permit. Oh, nakita ko yung logo. Oh. Bakit siya nagbabayad ng limang bulig, tatlong bulig, o pitong bulig? Malamang yan, taon-taon, sampung, tansya ko dyan, ha? Mahina na sampung bulig dyan, isang taon. Bakit siya nagbabayad? Bakit sila? Hindi. O, yun ang magandang epekto ng pagiging masinop, mainam at epesyenteng paggugobyerno. What is due to us should be given to us. Now, the good thing about it is nagkaroon tayo ng extra pera. At naman, ang mga extra pera na yan, oh, nagagamit natin sa serbisyo. Sa akin ba sila nagbayad? Hindi. Sa gobyerno ng Maynila. Oh. Minalas lang sila. Bakit? Eh, binoto niyo ko. Nagbalik na ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Moving forward, tanong, Yorme, pipigilan mo ba yung mga ginagawa ng kalaban mo sa politika? Maigi na rin sa akin yung marinig. Ang sagot, hindi. Eh, ba't ko pipigilan? Eh, pakikinabangan ng taong bayan. Kaya lamang, huwag lang sila magpapagawa sa bagay, sa lugar, na makapagbibigay indulto, perwisyo, o panganib sa komunidad. Kung ang paggawain bayan ay bagay na katulad ng bubuksan o inaugurate, eh, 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 ground break natin ngayon, so be it. In fact, gusto kong ipaalala sa inyo, huwag kayong magpupunta muna sa Dimasalang ngayong araw na ito. Alam niyo bakit? Gagawin na yung tulay ng District three and District four. Tanong, kaninong project yun? Sa kanila. Tanong, inaprobahan ko ba? Opo. Hindi ko lang inaprobahan. Binigyan ko pa ng traffic enforcement at ito ko ngayon. Nag-aabiso sa tao na mahihirapan tayong bumiyahe in the next three hundred sixty days dyan sa Dimasalang. Kapakinabangan ba ng tao yun? Opo. Tulay ba yun? Opo. Magagamit ba ng tao? Opo.
Oh, ayun yung punto ko. Kapag sila ay nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, tupdin lang nila ang kanilang obligasyon. Wala yan yung pulipolitika. Ang politika nung Mayo. Nung Mayo. After nun, may desisyon na ang tao. So, we have to work together. Yun ang importante. Diyan maraming namamali. Yung salitaan, personal lang yan. Eh bakit ko idadamay yung personal na sakit ng puso ko sa mga bagay na sinabi nila sa pamamahala sa tao? Yung sinabi nilang masakit sa akin, ako lang ang nasaktan. Bakit kailangan ko saktan sila at mapahamak, malagay sa sitwasyon ang taong bayan? Eh pwede ko naman isang tabi yung akin. Bakit? Eh di ba mga lingkod bayan kami? Supposed to be. Paglilingkod sa tao ang mahalaga. Ngayon, kung sino may mali, may husgado, may investigasyon. Sino magsasabing tama o mali, hayaan natin ang tamang ahensya ng gobyerno. But for the meantime, for the meantime, sa ating mga nakikinig sa Nangka, sa harapan, hanggang dyan sa Podli, at dito sa Wakali, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Ano naman, special mention na naman kayo. Mga lolo't lola ko. Oh. Oh. Sa inyo ito, at mga kabataan, sa inyo to. Sigurado ako, ako tiyak to, hindi na tayo maghahanap ng taong pumunta sa library. Feeling ko yung mga kabataan, sigurado ko pupunta yung library natin. Alam mo bakit? Pag nadali natin to, pag nadali natin to, o puro Apple ang lalagay natin computer dyan. Kita ninyo, kwento pa lang. Oh. Laway pa lang yun. <laughs> Eh paano pag nagkatotoo na? Yes, we will modernize our library. While we have the physical book, but also we will adapt to technology so that everyone will have an access to equal opportunity in this type of equipment and better. And that's why we will continue to invest to minimum basic needs, M B N, housing, education, healthcare, and jobs. We will not stop investing to this minimum basic needs. Who would thought? Kayo na po sumagot. Tanungin niyo po, tanungin niyo ha? Tanungin niyo ang sarili niyo at kayo na rin ang sumagot. Sino mag-aakala talagang mapaglaro ang tadhana? Paglaro talaga tadhana. At ang Diyos, maraming pamamaraan. Sino mag-aakala na ang isang squatter, isang basurero, Walang sariling bahay noon. Nakikipisan, umuupa, tumutusok sa may lupa ng may lupa. Nakala mo'y kanya, ay makapagtatayo ng twenty-story San Lazaro Residence. Sino makikinabang? Mamamayan, pamilyang Manileño. Talagang mapaglaro ang trabaho. Yung squatter, nakapagpatayo ng pabahay sa kapwa squatter. Tingnan mo talaga, no? Hindi mo talaga masasabi ang buhay ng tao. Kaya ako'y naniniwala, hindi ako nawawala ng lakas ng loob na kahit na wala tayo. Sa totoo lang, oh, hindi, ayoko nang uh, asinan ng asinan ng sugat eh. At kalamansiin ng sugat eh. Pero talagang ganun kahapdi ang katatayuan natin. Pero, pero, hindi ako titigil. Loobin nawa ng Diyos na bigyan ako ng lakas ng pangangatawan. Hindi ako titigil ng maghanap ng mga bagay na kayang magbigay ng serbisyong mapapakinabangan ng mga bata sa lungsod ng Maynila. We are going to inaugurate with a total of two thousand one hundred eighteen square meter, five-story. Ito, library ninyo. At hindi dyan hihinto yan. Gusto ko na kayong i-update because this is budget month. In a matter of few weeks, there will be budget deliberation in the Sangguniang Panlungsod ng inyong Konseho ng Maynila. And I would like to update you. Yes, maaaring salat tayo. Pero huwag kayong mag-alala.